Madayaw na daw minasang. <laughs> So ngayon, papunta kami ng work. one thirty na to ng hapon. one thirty ang time in. Maaga. Sarap pa sana matulog. No choice, trabaho. <laughs> So ayan, papakita ko ngayon kung anong gagawin namin. Anong trabaho. Ito ang expectation versus reality. <laughs> Ito ang reality ng mga O F W Japan, ng mga farmers. Ayan, so yung mga nakatanim dyan na green, mga broccoli tsaka cabbage yan. Ayan. Ikot na naman tayo. Ikot. Ayan. Ganda ng tower. Ayan. Malayo-layo pa. Siguro mga three minutes pa bago makadating sa house namin. Dun sa pagtatrabaho namin. <laughs> Ayan. Pagpasensyahan nyo na guys yung boses ko. Medyo kinakabahan kasi. <laughs> First time makagawa ng vlogs or voice over. Ayan. Ikot na naman. So, ayan, ayan, mga cabbage yan, mga tinatanim, tinatanim dyan. <laughs> Ano ba yan? Tagalog natin. Hindi pa masyado, ano, parang crooked-crooked. <laughs> Ayan, malapit na tayo sa, ano namin, sa house, so kung saan kami ngayon magtat-, magtatrabaho. Ayan, mga cabbage po yan lahat. Yan, yung mga house dyan, mga, ano, nakatanim dyan sa loob, mga kamatis. Ayan, ikot na naman. Ayun, ayun, ayun. Malubak-lubak. <laughs> Ano yung lubak? <laughs> So, ayan, dating na. Diyan kami ngayon sa loob magtatrabaho. At yung gagawin namin ay, ayan, magtatanggal ng mga sanga-sanga. Sanga ba yun? Sa Tagalog. <laughs> Sanga-sanga dyan sa, ano yan? Kung tawag dito sa Japan, Kiko. Kung sa Pinas, chrysanthemum ata tawag dyan. Chrysanthemum. So, ayan, tatanggalan lang namin ng mga sanga-sanga. Tsaka yung maiiwan, isang bulaklak lang. So, ngayon, wala pang bulak-, bulaklak kasi yan. Yan, nabub-, nabubulol na. <laughs> Bulol talaga masyado magtagalog.
Mandaya kasi ako, tsaka Bisaya din. Kaya yan, parang di masyado maganda sa Tagalog. <laughs> Ayun yung mga dalawa kong kasama, mga Cambodia yan. Dalawang babaeng Cambodia. Yun, picture-picture na, pabilisan lang. <laughs> Uwi na. Bye! See ya!